Ayan guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog. Tio, say hi. <laughs> Ayan. Wala sa mood si Tio ngayon guys. Dahil away sila ni ano, kanina. Ayaw.
Later na, kadan pag-eat, makakita ha.
Ate, ikaw eat?
Hello guys.
Kain tayo guys. Nag-ihaw ako ng manok.
Native na manok.
Bisaya na manok dahil yung manok na ano, alaga nila Kapiting hindi na nakakatayo kaya kinatay ko kanina.
Para juice ha.
Yun yung ulam namin ngayong tanghali. Ano? Mukha sabaw kay doon ko narang.
Yummy. Sabaw. Yummy. Pag magkasama si Tio tapos si Josiah, sobrang ingay ng kabilang bahay. Kasi palagi silang nag-aaway. Tio, come here. Later na, ma-eat pa. Dili. Storytelling na.
Putol guys. Naputol yung istorya kasi si Theodore. Iyak. Lumabas.
<laughs> Nagpatalastas nanay. Nga na.
Lumabas tapos ayaw nang bumalik dito kaya yun, umiyak. Pinutol muna namin. Kain tayo guys. Yan, sa Tacloban, bihira ka lang makaano doon, makakain ng manok na Bisaya o native chicken. Mahal kasi doon guys. At saka ano lang, Kunti.
Piraso 1,000.
Kunti lang yung ano doon. Native.
Ano sabaw?
Kunti lang yung nag-aalaga.
Dili kita pwede magdara.
Pwede ka.
Eh, di ba, it mga hayop, kuan na eh.
Bas.
Pinalo ko muna si Theodore ng hanger. Tignan niyo, hawak niya na yung hanger.
Say hi. Theo.
Sinapot. Bawal silang mag, ano ni Sia. Para magsama.
Higop, higop.
Pwede naman kaso, ano lang, dapat may bantay. Dahil kapag walang bantay, maya-maya may umiiyak na. Palagi si Sia umiiyak. Inaano kasi ni Theodore.
Lagaon mo yan, ano?
Kurang. Kain, guys.
Paniki manok. Bata pa lugod.
Ano na to? Bago last stock nga umuli. Bago magpatod man doon. Amin na manok. Kuan. Ano ba na pagtuig? <clears throat> Sa wakas, guys, nakabalik tayo dito sa Cebu.
Kasama na si Mariel.
Sumama na si Mariel dito sa amin. Dito sa Cebu. Saka doon naman sa Tacloban, guys.
Diyos.
May trabaho siya doon sa tita niya. Kaso lang, ano, parang gabi na siya umuwi. Minsan alas 8, minsan alas 9. Kaya pinahinto ko na lang. Tsaka yung sahod niya maliit naman. Bali yung sahod niya nasa 350 lang. 350. 350. Yan. Papunta doon, papuntang trabaho niya, 55 na pasahe. 55. Ibalikan 55, bali 110. Tapos, kukuha pa siya ng pagkain niya. Pagkain at saka pang snack. May pag-uwi niya, wala na siyang sahod. Parang nag-ano lang siya, parang naglalaro. Yan. Pero, hindi siya kagad naniwala sa akin. Ipinagpatuloy niya pa rin yung trabaho niya kahit parang wala namang kinikita. Yan. Sa amin. <laughs> Para sa akin lang, parang walang kinikita. Bali ako yung nagiging bantay ng bata. Nung malapit na kaming umuwi, sinabihan ko siya na kapag hindi ka huminto, babalik kami ni Tio sa Cebu. Maiwan ka lang dito. Naniwala naman, guys. Eat na. Nakaw niya. Ako kasi yung bantay ng bata. Dalawang bata. Minsan, yung mama ni Mariel, kapag may trabaho ako doon.
Kain.
Magano itin ayam nga nagkukuan, ngingaw-ngaw.
Inaantok na siguro, guys, si Tio.
Sabaw, sabaw. Mag-buy kita ng grapes. Dire? Mangola? Ano man imo?
Isa din sa rason na
Ano man imo?
Hindi kami makapag-vlog doon dahil mahina yung signal. Ang tagal maka-upload. Siguro mga ano, kapag nag-upload ako ngayon, Paabot siya ng dalawang araw, dalawa or tatlong araw.
Ano man imo?
Eh, alis ng alis ako. Minsan na maalis, dala ko yung cellphone ko. Kapag data naman yung gamit ko, guys, yung 100 pesos ko hindi umabot ng isang araw, ubos agad. So, sayang. Hindi pa natatapos yung upload ko, ubos agad yung load.
Minulay ka?
Miminulay.
Datag na lang sabaw.
Taga miminulay.
Ayos.
Kaya yun.
Hindi man maharang.
Waray na, ganito ko na. Kay gud, inalat sa loob. Tsaka doon kila Mariel, guys. Laging umuulan pag hapon. Maulan pagkahapon. Tsaka bago kami umuwi dito, guys, may lagnat na ako doon sa kanila. Pinilit ko lang na makauwi dito. Hindi ko sana, ano, hindi pa sana kami uuwi noon. Nung Huwebes na. Huwebes ng madaling araw. Pero nakaya naman. Mabuti na lang. Walang tulog. Ay, okay. Balik vlog. Nak na. Kain tayo, guys. Yeah.
Iba na ang rasa, no?
Kain. May tubig na. Chicken. Ayaw kumain.
Kumakain din sila kay Titing, sila mama sa kabilang bahay. Kaya pa rin ang una guys. Ano pa rin? Dito pa rin kami kumakain sa kabilang bahay. Yan, bumibili rin kami ng bigas, kuryente, tubig. Sa amin din. Pero ano lang, hindi lahat ng tubig. Parang nagbibigay lang ako guys. Siguro ngayong buwan, mag-start kami magbigay. Hindi ka na rin? Wala.
Jesus. Can you help me? Can you help me?
Ilang, pero kabulang nga din na wala pan. Ilang buwan din si Mariel na wala dito. Siguro ano, 6 na buwan guys. No? 6. 6 na buwan yung bakasyon niya. <laughs>